Pinamigay na nila. Thanks God talaga, Lodi. <laughs> Ang lalaki nito ah. Tabi ko muna. Ay, wa brother, sukran. Oy, comforter. Uy, swerte sena. Sena, sena. Ah, ayan oh. Ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng pinamigay nila. <laughs> Ay, wa brother. Okay. Uy, ang big laki. Sana all. Sana all talaga. Mabigat. <laughs> Yeah, ay. Grabe yan. Sana all. Ate, penge. Ay, papakain kami, idol, oh.
Papakain kami.
Munggo. Pwede na. <laughs> Pwede na po pang ulam.
Ngayon lang din namin nakita munggo kumakain sa ano.
Oo, munggo yung po yun, oh. Oh. Kalapatin, dami, oh. Napakain pala munggo.
Yay!
Ayun, nakakatuwa. Ayun, oh.
Sa Milan, hindi ganito eh.
Oh. Ha?
Sabihin mo Milan ito.
Oh, Milan. <laughs> Milan daw, sabi ni nanay. Taga saan po kayo, nay?
Bacolod.
Bacolod, Ilongga. Ayun, oh.
Yes.
Mm. Oh, dami. Wala pa kasi iba eh. Ayun pa, oh, mga nandun pa sa taas. Andiyan kasi yung lungga nila eh. Ayun, oh. Diyan po, ayan, oh. Diyan sila nakatira eh. Ayan, oh, wala, ayan, oh. Nagsiliparan na, oh. Mm. Dapat may tubig, no? Wala palang tubig.
Kaya nga.
Dami. Tara, Lodi.
Tubig, no?
Ah, may ano pala dito, may mga tindang bag. Ayan, oh. <laughs> Andito po kasi tayo ngayon sa ano po, sa Old Souk Salmiya. At kami po ay kakain ni Ka-Angel. Bago tayo pupunta ng Harads, kakain muna ulit. Ganun po, para may laban tayo sa pamumulot. Opo.
Dito din kayo nagtatrabaho?
Opo, sa Igayla po ako.
Ah, sa Igela ka.
Mm.
Yung mother ng madam ko nasa Igela eh.
Ah, sa Igayla din po. Ah.
Sa Block 2.
Oh, Black One kami. <laughs> Magkatapat eh. Oo, Black One saka Black 2. Ito po mga idol, oh, Big C. Tapos nandito po yung Little Manila. Ayan po. Ito yung tinatawag na Little Manila Building. Ayan. Tapos papasok po tayo dyan sa loob. Ayan, sama ko si Ka-Angel.
Kain po kayo, sir.
Kakain po, kakain.
Doon sa baba po, marami.
Ah, tara, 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 tingnan natin. <laughs> Ang daming mga nakaabang dito yung. Oh. Tapos kaliwa, pagpasok nyo kaliwa. Mayroon ding ano dito, may Jerry's Big Shop. Tapos bababa naman tayo.
Salamat.
<laughs>
Pepe kabayan ako.
Ano po?
Hi, kabayan!
<laughs> Ayan, ang dami rito. Food court.
Welcome to Lasang Pinoy Resto, Little Manila.
Mm. Dito po. Ayun. Ang dami oh. Food court. Mm. Pinoy food court po rito.
Tayo, kuya.
Dito kami po muna sa Pinoy sa Malamig. Oh. Yan, dito tayo. Ah, sir! Balita! Musta?
Sir.
<laughs> Ayos lang. Opo, siyempre. Ito, oh. Ang dami nyo pong pwedeng mapagpilian na ulam dito. Dito po sa Pinoy sa Malamig po. Ito ay humba. Ayan, oh. Ang dami. Tara, pasok tayo muna sa loob.
May dinuguan, no?
Oo. Papasok muna tayo dito sa loob, ano? Meron siyang kinilaw, pusit, chicken. Tawag nito, may talong, manok. Ayan, oh. May barbecue, may bihon. Sarap po, ayan, oh.
May pusit.
Yan, ayan si nanay. <laughs> Hello po. Oh. Sarap. Ito mo yung ulam. Kaya nga eh. Diba? Ito po yung presyo niya mga idol, oh. Combo meal, 2 KD po. Only juice. Tapos, oh, may coffee pa. Or coffee.
May tubig pa.
Tapos may water pa. With sabaw pa.
Tapos na, ito na.
Oh. <laughs> Oh. Eh, sir! Ayun yung may-ari, oh. Sige, sir. Mayroon po pa kasi ano yan. Mayroon pa kasi pwesto yan dito sa taas. Pinoy sa Malamig. Oh, tsaka mayroon pa yan sa kabila din. Sa Kabayan Hypermarket. Ito yung kanin. Ano, may kanin na tayo? Ayun, oh, galing talaga ni sir. Binigyan tayo ng, kinuhaan na tayo ng kanin, ah. Hello po.
Hello!
Yeah. Kakaunti pa lang po yung tapos na ata. Ah, mayroon.
Kuya, pwedeng pabalot to?
Ha?
Pabalot?
Pwede. Pero may charge ata yan. Hindi nga. Taga saan po kayo?
Romel po.
Hindi, sa Pilipinas.
Ah, La Union po.
Ay, La Union. Ilocana ba yun? Di ba? Ilocana? Oh, Ilocana talaga.
Nag-vlog ka?
Up.
Ah, kaya naman pala eh.
Sir! Paano daw? Pa-take out daw dun. Pabalot. Ayan o.
Ate, bakit ako?
<laughs> Ah, pabalot daw. Ay, sorry. Ayan, may taga-serve tayo ah.
Ito na, ito na.
Sana all. Oh. Ito yung ulam namin, oh. Puset, dinuguan. Tabi-tabi po sa mga hindi kumakain ng dinuguan niya na. Bangos, tapos barbecue. Di ba? Ito mga idol, kain po tayo. Ayan oh.
So ayun mga katropa, welcome back sa ating channel.
Kain.
Ayun, araw na naman ng Sabado, araw ng pulot. Siyempre, bago mamulot ay kailangan ng lakas.
Kain muna. Unlimited rice po ito.
Dito kami sa suki namin.
Talagang
Ayan, dito sa kain, kakain.
Pinoy sa Malamig. Tikman natin tong ano. Tikman natin tong sinigang na bangus.
Oh, si Pwede Marvin.
Sarap.
Sapa, sapa, sapa.
Ah.
Sapa.
Ah, sarap talaga. Parang nasa Pilipinas lang din ah. Kain po.
Kain!
May pusit pa oh. Sarap ng ano. Sarap ng talagang pag nagluto sila dito.
Kain ba? Kung bakit talaga?
Oo. Magaling yung kusinero nila. Shout out po sa mga nagluto. Pati yung adobo nila, sarap. Kasi, mamumulot tayo mamaya-maya. Kaya kakain muna kami ni Ka-Angel. Para may lakas tayo pag namulot. Ang kagandahan lang po dito mga idol, meron po siyang yung iba, libre video key. Ito po, meron niya yan. Oh. Kung gusto niyo pong kumanta, sabihin niyo lang po sa kanila.
Nakanta kayo yan.
Yan, pakakantahin po kayo. Libre po video key dito. Hindi man kami marunong kumanta, kaya hindi kami kakanta. Marunong lang kami kumain. Ang alam lang namin kumain. May iba na mga ano, parating. Ayun. Pababa na sila. Hanggang doon po yan. Paikot po yan, paikot. Hanggang doon. Yung Filipino food, mamili lang kayo dyan kung alin ang gusto nyo.
Kaya ito kumakain tayo.
Kaya nga eh.
Sa walang ganong tao.
Ayun sila ni Kabayan dito. Ang dami. Big C. Aming ang ano dyan. Dito natin para makita yung view. <laughs> Papunta na po kami sa ano, papunta na po kami doon sa ating pamumulutan mga idol. Tapos na kami kumain eh.
So, laki na naman tiyan ko.
<laughs> Kaya sasabak na naman tayo sa pamumulot dito ngayon. <laughs> Dito tayo ngayon sa Old Souk Salmiya.
Sabak na naman tayo sa agawan.
Dito lang talaga ang magandang pasyalan dito eh. Mga 7 taon na ako rito sa Kuwait. Ito talaga yung pinaka gusto ko rito pasyalan. Sa city, hindi ako masyadong ano doon sa city. Mas gusto ko talaga dito. Oo. Pahil, hindi ko rin masyadong ano sa Pahil. Mas gusto ko talaga dito. <laughs> Ha? Diba? Kaya nga eh.
Ikutan ng mga
Ang dami. Kaya yung mga gumagala dito, pumunta rito ng solo. Tapos pag uwi nila, may kasama na sila. Sana all. <laughs>
Ba't tayo walang kasama?
Kami lang talaga. Pag pumunta kami dalawa dito, pagbalik, dalawa pa rin kami magkasama.
<laughs> Pero hindi naman lahat. Hindi na po lahat. Madalang lang yun. Diba? Oh. Meron talagang ganon. Totoo yung sinabi ko.
Padala na po.
Wala pa pong sahod eh. <laughs> Oh. Ah, aman to.
Oo, aman.
Kapadala lang nito nung Sabado. <laughs>
Kaso lang, 183.
Ay, sige po, sa susunod, bibigyan ka ng
Opo, okay po, salamat. Sa ano pala yun? Ah, aman. O, dyan ka sa kabila. Wow, sana all! Dito, dito, dito. Dito malagay, Lodi. <laughs> Sana all.
Ha?
Sana all talaga.
Ang bigat.
Mabigat. <laughs> Yeah, ay. Grabe yan. Sana all. Aray ko.
Oo.
Ang ganda oh.
Ganda. Oh, di ba? Doon na doon eh.
Sana. Sana all talaga. Binigay na. Ang ganda ng design. Wow, wowie. Ang lalaki. Yeah, usog natin.
Ito pa.
Ano ba yan?
Ah, ganda. Ah, lagay mo dyan.
Baso. Istilata to. Oh, lata. <laughs> Kakalawang. Kakalawang. Ayun oh, binigay ni ate.
Yan.
Sana all. Palayok.
Yan oh.
Lata, baka matitano yung ano, wag lalagay ng kape.
Walang takip din.
Wala eh. Ah, brother. Oh, ang ganda oh.
Ulit.
Ano tayo ng ano, tali nito.
Tara.
Tali, tali.
Ay, bigay pa yan.
<laughs> 5KD pala yun.
Ah, 5 KD pala, 5 KD yun.
Akala ko libre din.
Kala ko libre na.
5KD pala.
Yung plato lang pala.
<laughs> Swerte yung dating namin ni Ka-Angel. Yan, ano yan?
Tama. Ay, dalawa pala. Ay, di, wala na siguro.
Ah, may gas-gas.
Mas na.
Swerte namin, unang dating pa lang.
Daming init.
Ah. Galing kasi kami doon sa ano, ukay-ukay kanina.
So, di, ano kaya to?
Alam natin ang tali to, hanapan natin ang tali.
Ang bigat ah.
Ah, pan-design lang yan.
Ang design.
Oh. Tali, tali. Tabi, tabi. Dito, Lodi, oh. Ayan, oh. Ay, may damage, sayang. Ito, ito, ito. Ay, may damage din. Nagkasayang-sayang lang yung ano, ah. Wow, grabe, ang ganda, oh. May patungan pa siya. Sobrang bigat naman kasi mga idol. Kaya pasensya na kayo sa mga hinayang. Ah, hindi talaga kaya, hindi po talaga kaya. Oh. Ah?
Sobrang laki.
Wala nga, ang ganda pa naman.
Basa?
Pasensya na kayo sa mga hinayang, ha. Hindi kaya. Plastic, oh. Kunin natin yan kay plastic, maganda. Oh, plastic. Ano ba to? Bakit may ano sa gitna? Pwede na to, lagay ng kanin, oh. Plastic, oh.
Palayok. <laughs> Wala eh, pasensya na kayo dyan sa malaki na yan. Talagang hindi kaya yan. Mababasag laang po yan sa ano, sa box nyo. Ay, may basag na din. <laughs> Oh, yung ano po ha. Uulitin ko po sa inyo. Yung malapit po dito sa akin, nandito po ako sa Igayla, sa Kuwait po. Yung mga nandito po sa Kuwait. Kung gusto nyo po ng mga gamit, yung nakikita nyo sa mga napupulot ko, kung gusto nyo po yan, mag-message lang po kayo doon sa aking Facebook page na Marben Vlog. Kasi yun po ang gamit ko ngayon. Yung Marben Vlog 2.0 kasi nandun sa Pilipinas yun. Si Mrs. nagmamanage nun. Yung Marben Vlog, yun po yung gamit ko ngayon dito sa Kuwait. Kaya dito po kayo mag-message para maibigay ko po sa inyo yung location at yung araw at oras kung kailan po kayo pupunta sa akin. Kasi minsan nagda-drive ako, nasa labas ako. Kaya ako lang din po nakakalam kung anong oras ako nandun sa bahay, sa kanyo ako puntahan. Bibigay ko po sa inyo ng libre po yan. Kaya kung may driver po kayo, makisuyo po kayo sa mga driver nyo, nakukuha kayo ng gamit sa akin. Opo, napakarami po mga gamit. No? Tapos may mga ukay-ukay pa po yan na ibibigay ko sa inyo. Hindi lang po yan para mayroon kayong pangbalot sa babasagin. Yung mga napupulot ating ukay-ukay, mga punda, ganun po yun. Kaya message lang po kayo sa akin. Huwag kayo mahiya. Libre lang po yan. Ang hiling ko lang sa inyo, i-share nyo po ang ating video. Lagi nyo po i-share ang ating video. Para tuloy-tuloy yung pamimigay natin na balikbayan box. Para naman po sa inyo ito. Sa pamamagitan po ng mga share nyo, may mga tao tayong naambunan ng mga gamit. Naambunan sila ng mga balikbayan box. Angelo. Wawawi, pinamigay na nila. Thanks, thanks God, thanks God talaga, Lodi. <laughs> Ang lalaki nito ah. Tabi ko muna. Ay, wa brother, sukran. Oy, comforter. Uy, swerte, sena. Sena, sena. Ah, ayan oh. Ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng pinamigay nila. <laughs> Ay, wa brother. Okay. Uy, ang laki. Hindi naman yan ang takip. Ah. Laki na ito ah. Ito loading, ganda oh. Lagayan ng ano. Ah, bangus. Oo, yan oh. Mga prito ba? Pritong bangos, pritong tilapia, pritong galunggong. <laughs> Ya, ah. Basta prito. Ganun lang yan eh. Solo namin ni ano nito, kay Angel. <laughs> Dalawa lang kami ni Ka Angel.
Eh, ito sayang. Oh, ito, ah, ang laki oh. Grabe no. Ito mahirap oh. Ang bigat po eh. Ayan oh, ang bigat niyan. Yung mga pinggan lang talagang punteriya natin. Oh. Ito pa oh. Tabi mo natin yan dyan, baka may kukuha. Yan. Ano dyan, Lodi? Anong balita dyan?
Ito may kapares.
Akin na to. <laughs>
Ano mo na yan?
Ah. Titingnan natin mga idol kung may mga basag. Yun, wala. Okay. Ubos. Ah. Nalimas. Ayun, kinukuha nila yung mga ibang gamit. Yung mga dapat nilang kunin, yung mga pinggan ang hindi po nila kinukuha, yung mga babasagin. Mga thermos, iwan lang din po yan. Dito, wala. Ano kaya to? Oo. Ano, ganda no. Parang mababasag to ba? Ito yung nakuha natin. <clears throat> Ayusin natin to. Ah, tinama oh. Ano to? Gulong to ah. Oo nga, gulong nga yun. Ayusin na natin. Ayun, kukunin ko yung gamit ko. Ano, Lodi? Kunin ko yung gamit ko, Lodi. Ano? To. Para maayos natin ng maigi. Yeah. Okay. Hila-hila. <laughs> Sinisingil niya ako. Sabi niya, pira, pira, pira. Pero ano lang yun, biro lang yun. Oo. Kaya tumatawa siya eh. Ayan, ayusin natin to, siyempre. Ayusin natin po. Ito na yung inaantay namin kasi. Ayan oh, yung mga malalaki. Ayan. O ito. Op. Ayusin natin yan. Hahabwain natin po ito lahat. Gawa ng... Ito, wag na to. Oh. Baka may manghinayang na naman sa inyo dyan. Ito, ayos yan. Charger. Mga platito. Okay. Mga mangkok. Platito. Ang ganda oh. Platito natin. Oh. Diba? May mga nakukuha na rin kasi tayo mga ano, ayan oh, yung mga malalaki. Ay, may basag pala ito. Ayun, kahit ganito mga basag na kunti, hindi ko kinukuha.
Ito ang cute din oh. <laughs> Oh, di ba? Ito yung mga pupunta sa inyo. Saan ka pa? Libre lang po yan. Ayan yung mga pinggan oh. Ayan yung mga nakuha natin yung una. Ayusin natin yung mga pinggan. Op. Oh. Aywa brother. Yeah. Ang bigat. Yup. Aw. Ito pa. Ihuhuli natin yung ano. Ihuhuli natin ang grabe. Ay tumatawag sa akin. Mamaya na at di ko ibise. Ito pang microwave to eh. Aha. Oh. <laughs> Di ba? Saan ka pa no? Oh. Swerte. Talagang panalo tayo ba? Huwag yan, huwag yan. Ito lang. Ito yung mga magaganda din. Ayan. Grabe pong init. <laughs> Hanggang dito lang po ating video mga idol. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Talagang panalong panalo po tayo. Oh. Ay, may ano pala, may sunog na. <laughs> Ayan. Jackpot. Ang lalaki oh. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Kaya kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, kung kayo napanood, siyempre konting lambing naman po. Huwag niyo pong kalimutan eh click ang ating subscribe button at siyempre pakiclick na rin po yung notification bell, tapos i-click nyo po yung all para lagi pong updated sa mga video natin na-upload at updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. Ito naman po ay para sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. Pa-share lang po sa ating video lagi mga idol. Kasi pagdating po sa ating parapol, ang mananalo po kung sino po mga may share ng ating video. At halimbawa nabunot si Juan, tapos walang share ng video sa kanyang mga Facebook, hindi po siya mananalo na balikbayan box. Kaya i-share nyo po ating video para tuloy-tuloy pamimigay natin balikbayan box. Para naman po sa inyo ito eh. Ito po ay libre lang. Ito po. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.